Hello mga kapanay! Ayan, sa mga nagtatanong pala kung bakit daw kami lilipat sa Dubai, aalis na kami dito sa Pakistan, ay napakasimple lang po ng sagot ko. Kasi po ay tapos na po ang aking 2 years contract. Ayan, tapos na ang aking kontrata ng 2 taon, kaya kami babalik na sa Dubai. Etchos! <laughs> Hindi, joke lang. Ay, sasabihin na, OA, OA, ayan. OA naman ang tabatsing-tsing na to. OA naman ang baboy na to. Ano sasabing baboy? <laughs> Ano ba? <laughs> Anong baboy? <laughs> Hindi, joke lang ha. <laughs> Natatawa talaga ako sa mga nagsasabing baboy. Eh, tignan nyo tuloy. Ayan, lumiliit-liit. Nagkakaliig na ako. Oh. <laughs> Nagpiling na naman. Ayan. Pero ayan, balik tayo sa usapan na kung bakit daw ba kami lilipat ng Dubai. Ay, ano kasi mga kapanay, di ba? Talagang pumunta kami rito sa Pakistan para matuto yung mga bata sa Islam talaga. Ayan, sa ngayon naman ay natuto na yung mga anak ko, alhamdulillah. Kaya babalik na kami kasi mga anak ko naman ay ang titigas ng ulo dito. Ano, nai-stress ako, matitigas ulo, tumitigas ulo ng tumitigas ng todo-todo. Kaya sabi ko, balik na kami dyan. Kailangan kong anuhin to, disiplinahin ng malupitan yung mga <laughs> anak ko. Kasi nung nasa Dubai kami, ang babait nito, lalo na si Usman. Ako, sobrang bait ni Usman. Sabi ko, nag-iba ugali. Kasi di ba, maraming kong pinsan, maraming nakikita, nakakasalamuha, kaya naa-adapt siguro. Tapos ayun, saka nga ano kasi yung asawa ko, saka rin kami tumira rito nga, para ka kung makaipon tayo, para, kasi doon mahal bahay, mahal pag-aaral, di ba? Mahal lahat, bilihin. Sabi ko, para makaipon, uwi kami dito sa Pakistan. Ayan. Eh, sa awa naman ng Panginoon na hindi man kami nakakaipon. <laughs> Ay, ewan ko ba? Kasi uwi na uwi yung asawa ko, hindi niyo nakikita. Kada 3 months, minsan 2 months pa lang umuwi na. Kundi siya ang uuwi, eh yung kapatid niya ang uuwi. Sabi ko, hindi rin tayo nakakaipon. Sabi ko, maganda, magsama-sama na lang tayo. <laughs> So, kaya ayan, babalik na kami doon. Saka gusto na rin talaga ng asawa ko na magsama-sama nga kami. Naiinip. Ano, talagang kaya uwi ng uwi, namimiss yung mga bata. Saka syempre, ang inahin. <laughs> Ay, lalo mabibwisit sa akin yan yung mga basher ko na nagsasabi na piggy daw ako. Natatawa na lang talaga ako. Tapos ayun nga, para mas masaya din kasi yung sama-sama, di ba? May magsasabi pa, oh, sumama ka sa asawa mo para ano, hindi makapambabae, baka may girlfriend na doon. Hindi naman sa ganun. Ako kasi, sabi ko nga sa inyo, tiwala ako. Ang tiwala ko talaga 200%, hindi lang 100%. Hindi ako palaisip. Siguro ganun talaga pag panatag ka, saka pag kilala mo na talaga yung tao, eh, hindi ka na nag-iisip ng ganun-ganun. At saka, subukan niya, no? <laughs> Lalo na pagka ganyang natutuyo na yung mga tagyawat ko. <laughs> Huwag siyang magloko-loko, oh. Natutuyo na, ano, di ba? Napugpug ako ng tagyawat, pero ngayon natutuyo na, oh.
Ang nakapagpatuyo pala niyan ay ano yung tawag doon? Gori, yung gori na avocado at saka ano, turmeric powder. Turmeric powder, maganda palang makatuyo ng tagyawat oh. Ay, natuyo. Mga ano lang yan, bakas na lang ng nakaraan yan. Ayan. Ayan. Pero meron pa rin hindi tuyo. Pero natutuyo na siya. Oh. Di ba nung nakaraan talagang pulang-pula yan, pinugpug ako ng tagyawat. Ayan, nawawala na. Alhamdulillah. Ayun yun nga, sama-sama na lang kami. Sabi rin ng asawa ko, magsama-sama na nga daw kami. Para tuwing galing daw siyang trabaho, ayan, meron siyang uuwian na mga bata. Kasi yung mga anak ko, pagka dumadating yung asawa ko sa trabaho, nagtatakbuhan na yan. Niyayakap na yung papa nila, ang mahalik. Ayun, yun talaga namimiss na asawa ko. Noon nga dati, di ba, sa Dubai kami nakatira, tapos pumunta kami rito. Yung asawa ko umiiyak lagi yan nung umalis kami. At saka tapos, umalis siya sa tinitira namin. Eh, yung tinitira namin, pwede pa siya mag-stay ng 1 month kasi nga, ano yun eh, nakabayad na. Kumbaga, kunwari, mga 25 days pa pwede pa siya dun tumira kasi nga, nabayaran na. Tapos, ayaw niya nang tumira, hindi na siya tumira dun. Doon na siya natutulog <laughs> sa office niya. Ayaw niya na umuwi. Parang nakikita daw niya yung mga anak ko, saka ako, pagka andun siya, nalulungkot daw siya. Natatakot din daw siya. Parang may <laughs> multo nga kasi <laughs> naririnig daw niya yung mga anak ko. O parang nakikita niya, tatakbuhan, ganun. Naiiyak lang daw siya doon. Kaya ayun. Kaya asawa ko talaga, balik na daw kami eh. Ayun. Dahil na lang ang plano ng asawa ko eh. Kesyo sa ganito, pupunta tayo, ang dami ng bukas na pasyalan dito, ganyan, ganito. Sabi ko naman sa asawa ko, oo, marami talagang pasyalan dyan, ano. Sabi ko, pera na lang ang kulang talaga. <laughs> Sabi ko. Tapos ayun, tawa kami ng tawa, ano. Sabi niya ba, sa birthday mo, ganyan, punta tayo sa ganito. Sabi ko, magkano magagastos mo dun? Sabi niya, ganito. Sabi, ay, bigay mo na lang sa akin. <laughs> Sabi ko, bigay mo na lang sa akin, wag na tayong gumastos. <laughs> Ayun. Ayoko nga, kaysa gumastos, di ba, ibili ko na lang ng isang maliit na singsing, ano. O, de, mas okay, ano. Tapos ayun, sabi niya, minsan-minsan lang, sabi niya. Ay, nung tumatanda ako, nung nagkaasawa, naging, ano ko, mahigpit, makuripot. <laughs> Pero nung dalaga ako, gastadora ako. Ano, pero nung nagkaasawa ako, naging kuripot ako. Ewan ko ba? Ganun. Pero hindi pa rin naman talaga ako kuripot kasi pero yung para sa sarili ba, yung ano, mas gusto ko na lang ipundar o i-invest ba sa alahas, ganyan, kaysa i-saya-saya ba, parte-parte. <laughs> Ayun lamang mga kapanay sa mga nagtatanong ay gusto na nga rin kasi ng asawa ko talaga na magsama-sama kami, kahit na magtipid na lang, Hindi na lang todo ganyan ang pera. Tipid-tipid ba? At least sama-sama, di ba? Mas maganda pa rin talaga sama-sama kahit na medyo hirap. Eh saka pag napunta na ako sa Dubai pala, mga kapanay, syempre magkaka-ads na yung mga video ko, di ba? Kikita na rin ako monthly o kahit papano, makakatulong ako sa panggastos-gastos, di ba? O kaya yung kita ko sa kanya lahat ng gastos, o yung kita ko, yun yung i-save namin para magkaroon kami ng ipon, di ba? O kaya sabi sa asawa ko, okay na rin na magsama-sama kami. Kasi hindi rin kami nakakaipon pag <laughs> yun nga talaga, hindi kami nakakaipon kahit na andito kami. Kasi nga yung asawa ko, uwi na uwi. Naku, ang daing, ano ng asawa ko, ang daing drama sa buhay. Pag sinasabi ko, huwag ka na muna umuwi. Sabi ko, after 6 months na lang, ganyan. Hindi ka na naawa sa akin. Ginaganon naman ako. Miss na miss ko na yung mga bata. Tingnan mo yung, tas minsan kasi mga anak ko, ay, alam niyo na mga bata, di ba, pag tumatawag, minsan nahihiya o kaya ayaw kausapin, busy sa laro, di ba? Nalulungkot pagka ganun. Kaya magsama-sama na lang kami kahit na hirap ang buhay, di ba? Kaya mga kapanay, pag nasa Dubai na ako, sana ipanoorin nyo pa rin ako kahit na nasa Dubai na ako, kahit na ala na ako dito sa Pakistan. Para naman magkaroon tayo ng konting dollars ba, mga kapanay. Ay, sinuot ko rin pala itong hikaw ko na kinaiinisan ng mga <laughs> inis na inis sa akin. Para lalo silang mainis ba? <laughs> Ayan mga kapanay, ah. Magluluto na pala ako ha. Haba na naman ng chika ko. Talagang kaya ako eh, madalang na ako humarap sa camera nito mga nagdaang araw eh. Kasi nakahaba ng todo yung chika kaya yung mga inis na inis sa akin na nasusuya sa mukha ko eh. Pero yung talaga mga nagmamahal sa akin dyan, na aking mga tunay na supporters, mga natutuwa sa akin. Kahit na, ayan, ganito lang, tuwan-tuwa na sila. Ano, maraming maraming salamat. Sana huwag kayong magsawa sa akin. At yan lamang for today's video. Babush!